Huli cam sa Maynila ang komosyon sa paghuli sa isang lalaking akusado ng attempted homicide.
Madadagdagan pa ang reklamo laban sa kanya matapos mahulihan ng mga hinihinalang shabu at hindi lisensyadong baril. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Kakain na sana ang dalawang lalaking ito sa Barangay 340 sa Santa Cruz, Maynila nitong Martes ng madaling araw. Maya-maya, may isang nakaputing lalaki ang biglang lumapit at tila kinumpronta ang lalaking nakasombrero. Tumayo ang lalaki at tila may binubunot sa kanyang bewang. Bigla siyang niyakap ng kasama niyang naka-orange na damit. Kita sa CCTV na baril pala ang bubunutin sana ng lalaking nakasombrero na nakuha ng kanyang kasama. Habang ang nakaputing sando, bumunot din ng baril. Ayon sa barangay, undercover na pulis ang lalaking nakaputi at may dalang warrant of arrest para sa lalaking nakasombrero dahil sa kasong attempted homicide.
Kala ko nga sabi may away daw. Ay nang makita ko yung pulis, kilala ko naman yung ibang pulis dito.
Bukod sa hindi umano lisensyadong baril at mga bala, nakuha rin sa akusado ang isang sachet ng hinihinalang shabu. Sabi ng barangay, mayroon ding cellphone na nakuha kung saan nakita ang ilang text na mayroong nag-uutos sa akusado para pumatay.
Dayo lang siya. Kung hindi niya nakuha yung baril, eh di patay yung pulis, di ba?
Nakatakdang isailalim sa ballistic examination ng baril na nakuha sa akusado para malaman kung may kaugnayan ba ito sa mga nakalipas na insidente ng pamamaril sa lungsod. Sinubukan naman namin makipag-ugnayan sa lalaking naka-orange na t-shirt pero tumanggi na siyang humarap sa kamera.
Sir, yung pamilya ko, sir, bantayan niyo, sir. Sir, bantayan niyo yung pamilya ko, nagmamakaawa ko, sir.
Yan naman ang naging pahayag ng akusado sa mga pulis dahil may nagbabanta umano sa buhay ng kanyang pamilya. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Manila Police District ang akusado. Bukod sa naunang kasong attempted homicide, nahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na may kaugnayan sa gun ban ngayong panahon ng eleksyon. Gayon din ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Paypay pamor mga kapuso, 16 na lugar sa bansa ang pinaalerto muli sa matinding init at alinsangan ngayong Miyerkules. Ayon sa PAGASA, posibleng umabot sa danger level na 44 degrees Celsius na heat index sa Dagupan, Pangasinan. 43 degrees Celsius naman sa Sangley Point, Cavite, Virac, Catanduanes at sa Butuan, Agusan del Norte. 42 degrees Celsius naman ang posibleng heat index sa Echague, Isabela, Iba, Zambales, Olongapo City, San Ildefonso, Bulacan, Camiling, Tarlac, Cuyo, Palawan, Roxas, Capiz, Iloilo City, Panglao, Bohol, Catarman, Northern Samar, Dipolog, Zamboanga del Norte at sa Musuan, Bukidnon. Mananatili namang nasa extreme caution level ang posibleng heat index dito po sa Metro Manila. Ayon sa PAGASA, easterlies muli ang nakakaapekto at magdadala ng mainit na panahon sa bansa ngayong araw.
Nagdudulot din ang nasabing weather system ng mga panandaliang ulan. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, ilang panig ng Northern at Southern Luzon, Zambales, Visayas at Mindanao ang uulanin sa mga susunod na oras. Mababa naman ang tsansa ng ulan dito po sa Metro Manila. Patay ang dalawang sakay ng isang motorsiklo matapos silang pagbabarilin sa Marilao, Bulacan. Patuloy na inaalam ng mga otoridad kung sino ang salarin at kung ano ang motibo sa krimen. Balitang hatid ni James Agustin.
Bumulagta ang dalawang sakay ng isang motorsiklo matapos pagbabarilin sa bahaging ito ng Barangay Lambakin sa Marilao, Bulacan, pasado alas 11 kagabi. Dead on the spot ang mga biktima na nagtamo ng mga tama ng bala ng baril sa katawan. May nakuhang pagkakakilanlan sa 34 anyos sa lalaking biktima, habang hindi pa tukoy ang babae na sa tansya ng mga otoridad ay mahigit 20 anyos. Ayon sa mga residente, nagulat sila na makarinig na mahigit sa 5 putok ng baril.
May narinig po kaming sunod-sunod na putok ng baril. Tapos hindi po namin pinansin yun kasi may ginagawa po kaming sasakyan. Sa kabilang kanto lang po. Tapos nung biglang may sumisigaw na may bumulagta, sumilip po kami. Pero hindi kami basta-basta lumapit kasi baka mamaya nandun pa yung bumaril eh.
Hindi na muna nagpaunlak ng panayam ang Marilao Police habang iniimbestigahan pa ang posibleng motibo sa krimen. Sa inisyal na imbestigasyon, pauwi na ang mga biktima ng paputokan ng gunman, halos 5 metro ang layo sa inuupahan nilang bahay. Nakasakay rin sa isang motorsiklo ang salarin na nakasuot ng itim na long sleeves at face mask. Ang barangay naman, limitado lang din ang impormasyong nalalaman kaugnay sa mga biktima.
Hindi po namin masyadong kilala yung mga tao na yun dahil sabi po ng mga kapitbahay, 2 linggo pa lang daw po silang nakatira dyan. Kaya hindi po namin malaman kung residente talaga dito yan o saan galing.
Nang iproseso ng SOCO, nakuha ang nasa 38 sachet ng umano'y shabu mula sa bulsa ng shorts ng lalaking biktima. May nakita ring baril na nakasukbit sa kanyang bewang. Sa motorsiklo, nakuha ang dalawang cellphone at mga drug paraphernalia. Abot sa 9 na basyon ang balang na-recover sa pinangyarihan ng pamamaril. Nagkasana ng follow-up operation ng pulisya. Pasado alas 4 na ng umaga nang matapos si proseso ng SOCO ang crime scene. Isa sa ilalim sa autopsy ang mga labi ng dalawang biktima. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nahulog naman ang isang SUV sa overflow bridge sa Echague, Isabela. Wasak ang malaking bahagi at basag ang ilang salamin ng sasakyan habang sugatan ang driver nito na dinala sa ospital. Ayon sa mga otoridad, posibleng nakatulog ang driver at namali ng kabig sa manibela. Walang pahayag ang driver. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente.
Araw ng kagitingan ngayon, may libreng sakay po sa MRT3 at LRT2. Sa LRT2, mauulit ang libreng sakay para sa lahat ng pasahero mamayang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Ang mga veterano po at isa niyang kasama, libre naman ang sakay buong araw sa parehong LRT2 at MRT3. Nagsimula po yan noong Sabado at tatagal hanggang sa Biyernes. Ipakita lamang po ang Philippine Veterans Affairs Office ID para ma-avail ang libreng sakay.
Huli kamang paatras na pagharurot at pagpapaikot-ikot ng isang SUV sa isang gasolinahan sa Quezon City. Ang driver mahaharap sa reklamo. Narito ang aking report. Nakuha na ng video ang SUV na ito na humaharurot paatras sa bahagi ng North Fairview sa Quezon City. Ang SUV, ilang beses daw binangga ang isang van na nakaparada sa gilid ng kalsada. Ayon sa may-ari ng van na si Rowena, nasa loob siya nang maramdamang umuuga ang sasakyan.
Maraming tao naglabasan at sinasabi na binabangga na daw po yung sasakyan namin. Tapos tinignan ko sa likod, ay oo nga, binabangga na tayo.
Sinubukan ng driver ng van na katukin ang SUV.
Tinapik ko yung tagiliran niya. Tapos sabay silip ko, siya lang mag-isa at nakaganon siya sa manubela. Eh nung ano, sabi ko, pag ikot ko doon sa kabila, sinabihan ko si sir, "Sir, katukin ko na lang." Sabi naman ni sir, "Wag mo nang katukin, baka may baril daw."
Matapos ito, tumawag na sila ng pulis. Sa halos 20 minutong paghihintay, hindi raw lumabas ang driver ng SUV. Sa videong ito na nag-viral, makikitang kinakausap na ng pulis ang driver ng puting SUV mula sa bintana ng sasakyan. Maya-maya, dahan-dahang umatras ang SUV hanggang sa humarurot paatras at pumasok sa isang gasolinahan. Ilang beses itong nagpaikot-ikot doon dahilan para mabangga ang ilang gamit tulad ng drum ng tubig at protective barrier ng gasolinahan. Napatakbo ang mga tao. Nang humupa ang sitwasyon, lumabas ang driver ng SUV pero tila hindi raw alam ang nangyari.
Eh sabi ko, "Sir, ano po bang nararamdaman niyo, sir? Alam niyo pa ba yung nangyari?" Sabi niya, "Hindi ko alam eh. Ang alam ko lang may tumama na sa akin dito, masakit nga eh. Kung saan ba kayo galing, sir?" Sabi niya, "Sa Makati pa ako." Ayos naman siya makipag-usap, sir.
Tatlong sasakyan ang binangga ng SUV. Wala namang nasaktan. Inaalam pa kung magkano ang halaga ng pinsala. Sinusubukan pa namin hingan ng pahayag ang driver ng SUV na 68 taong gulang at retiradong miyembro ng US Navy. Mahaharap siya sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property. Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagsorry si Misamis Oriental Governor Peter Unabia. Kaugnay po yan sa kanyang mga pahayag tungkol sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa isang Interfaith Council sa Cagayan de Oro City, nakipag-usap si Unabia sa ilang religious leader at sinabing sinusuportahan niya ang Muslim community. Napagkasunduan din sa naturang pulong na paiigtingin pa ang pagkakaintindihan para mapanatili ang kapayapaan sa kanilang lugar.
Naging kontrobersyal si Unabia matapos banggitin sa isang campaign event ang mga pambobomba sa BARMM at tila pag-uugnay niya sa mga Maranao sa ilang election-related harassment.
Pinagpapaliwanag ulit ng COMELEC ang isang kandidato sa Pasig dahil sa body shaming sa kanyang staff. Una nang pinuna ang naturang kandidato dahil sa mga komento niya tungkol sa solo parents. Balita natin ni Dano Tingcungco.
Wala pang isang linggo mula nang iutos ng COMELEC na magpaliwanag si Pasig Congressional Candidate Attorney Christian Sia dahil sa pahayag na ito tungkol sa mga solo parent.
Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa, pwedeng sumiping ho sa akin.
May panibagong show cause order ang COMELEC para sa kanya dahil sa isa pa niyang pahayag noong April 3. Para kasi patunayang hindi anya siya manyak, iniharap niya sa hiwalay na kampanya ang isa niyang staff.
Pakita ka lang para hindi ka pagselosan. Yan. Yan ho ang staff. Ano ba itsura mo nung nakaraang 15 taon? Payat? Oh, hindi. No? Mataba ka na. Ang punto ko, yan ho ba ang magiging staff ng manyak? Di ba?
Pagkatapos ay binanggit naman ang edad ng isa pang staff.
59 years old. Hindi ho. Pagdating ho sa babae, malinaw po. Ang babae ay nirerespeto at minamahal.
Binigyan ng COMELEC ng 3 araw si Sia para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat sampahan ng election offense o petition for disqualification.
Ang pangalawa na show cause order sa kanya dahil doon sa kanyang sinabi sa entablado, lalo na kahit ito ay address sa kanyang assistant. Ang sinasabi kasi natin public yon, habang sa isang campaigning yon, and therefore naririnig ng madami at napapanood ng madami.
Ngayong linggo ay dedesisyonan ng Task Force Safe ng COMELEC kung dapat siyang kasuhan ng disqualification. Inihain na ni Sia ang kanyang paliwanag sa naunang show cause order. Kung matuloy sa disqualification case, sunod na pag-aaralan kung may sapat ding basehan para sa hiwalay na reklamong paglabag sa Omnibus Election Code. Sa parehong show cause order, ipinunto ang posibleng paglabag sa COMELEC Resolution 1116 na itinuturing na election offense ang diskriminasyon laban sa mga babae at panghaharas batay sa kasarian. Sinusubukan naming hingan ng paliwanag si Sia sa panibagong show cause order ng COMELEC. Nauna na siyang nagsorry kaugnay sa sinabi niya tungkol sa mga solo parent. Ang Korte Suprema naglabas din ng show cause order para pagpaliwanagin si Sia kung bakit hindi siya dapat patawan ng disciplinary action para sa naturang pahayag. May 10 araw si Sia para sumagot. Sa gitna nito ay inaprubahan ng COMELEC ang supplemental resolution para palawakin ang Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Itinuturing ng safe space ang lahat ng election-related activity, kabilang ang campaign rallies pati ang mga social media platform na ginagamit sa eleksyon. Election offense na rin ang child abuse, diskriminasyon, incitement at mga bastos na publication at palabas. Bawal na rin ang mga jingle na may double meaning.
Dapat siguro mas mataas na konti nga yung discourse sapagkat meron po tayo mga nanonood Ng mga naniniwala sa atin, mga bata, kabataan, na maaaring pag lumaki baka akala po nila kasi ay tama.
Ang mga lalabag pwedeng isumbong sa Task Force Safe ng COMELEC. Dano Tingcungco nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Happy Wednesday, mga mare at pare! Nagkaayos na ang music icon na si Sir Elton John at Queen of Pop Madonna matapos ang mahigit 2 dekadang alitan. Ipinost ni Madonna ang kanilang picture ni Elton nakuha sa backstage ng isang TV show. Sa caption, binalikan ni Madonna ang isang performance noon ni Elton na nakatulong daw sa kanya na maintindihan ang transformative power of music at okay daw maging iba. Inamin ni Madonna na nasaktan siya sa negative comments noon ni Elton laban sa kanya na galing pa sa kanyang hinahangaan sa industriya. Nang magkaharap daw sila backstage, humingi ng tawad si Elton at naging okay na bigla ang lahat. Sinabi rin ni Madonna na gumawa raw ng kanta si Elton para sa kanya at gusto siya na makakollab. Ayon sa People Magazine, nagsimula ang alitan matapos magkomento ni Elton na hindi niya nagustuhan ang kantang Die Another Day ni Madonna sa isang Bond film noong 2002. Sinundan ito ng pag-akusa ni Elton na nag-lip sync si Madonna sa kanyang live performance. Sa autobiography na pinublish ni Elton noong 2019, inamin niya na hindi niya nagustuhan ang mga komento ni Madonna noong 2012 kay Lady Gaga. Inilahad niya na dapat nag-sorry siya kay Madonna sa kanyang negative comments. 2023 nang purihin si Elton ni Madonna si Madonna para sa kanyang tribute performance ng mga nasawi dahil sa AIDS.